Hello, magandang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo. Uh, papunta po tayo sa hardware. Kasi mamimili po tayo ng materyales para doon sa pabahay ni Kuya Renante. Supposed to binabili na namin yung mga pako pa lang. Nag-asintada ngayon si Kuya Renante, hindi po namin kasama. Si Tatay John nandito, ah, na ano pa siya. Coming pa lang. Nauna lang po ako dito. Kasi nauna ako, magtatanong ako. Andito kasi si Tatay John, may dinaanan pa, pero papunta siya. Hindi po natin kasama si Kuya Renante dahil nandun po siya, nagli-layout na. Bali, ang ano natin ngayon ay papadeliver na lang natin yung mga materialis doon sa bahay nila Kuya Renante, guys. Samahan niyo po ako, guys. Si Tatay John nandito na kasi siya nagtatanong. Kala ko nahuli na una na pala. Eh, dito po tayo. Hello, Kuya. Wow!
Yede, yede. Ang gwapo.
Hindi naman akong katong paggamit.
Ayan yung mga gwapo, yung mga gwapo na mga delivery ng ano, gravel and sand.
Yede, mga gwapo.
Gwapo na hindi pa uso ang tao.
Ay, mga gwapo nung hindi pa uso tao.
Eh, <laughs> hindi para uso guys yung tao. Ayan si Tatay John. Morning, Tatay John.
Hello po, good morning po sa inyo lahat. Ayan, magparesibo ka na, Nanay Lyn.
Nan, hindi, wala pa. Nandito pa si, ano, si Madam.
Ah, wala pa yung may-ari.
Opo. Nag-aantay pa ako.
Guys, paparesibo tayo para magpa-deliver tayo kay Kuya Renante.
Opo. Nandun si Kuya Renante, hindi po natin kasama. Supposed to be dapat kasama siya kaso andun na siya nagli-layout. Eh, maaga tayo. Bali, antayin niya na lang yung materialis doon. Ayan.
At at nga nga nanay Lyn.
Mm-hmm. Ayan po guys, ah, nagparesibo na po tayo para doon sa mga binili nating materialis. Start na po sa paggawa ng bahay ni Kuya Renante. Pa-compute na lang ako, Kuya, kung magkano lahat. Wow, si Tatay John, relax na relax. <laughs> Yan guys, sasamahan niyo po. Samahan po ako, ah, pupunta po tayo mamaya doon sa kila Kuya Renante pag na-deliver na lahat ng mga materialis guys. Ayan po guys, nagbayad na po tayo. Resibo natin guys.
Twenty-seven natin.
Sige. Ayan po guys, uh, nandito tayo at tatapos lang mag-snack. Nag-aantay po tayo guys ng ano, materyales. Ayan po, nag-start po sila. Ayan, kumusta Ate Margie?
Dito, ano, excited po sa bahay, bagong bahay namin. <laughs> Pinagagawa.
Excited siya. Pero yung ano, umuulan kasi. Kaya ayan po guys. Nag-ano muna sila. Ano ba tawag dyan, Ate Margie?
Ah,
Nag-puting, ano ba yan?
layout.
Nag-layout. Sorry guys, kasi hindi namin alam kung ano talaga yung ano dyan. Si Kuya Jojo at saka si Kuya Renante, Rain or Shine. Si Tatay John, nakakaputi kasi malayo pa ang uuwian. Opo, tinatago yung kapote ni Kuya Renante at saka ni ano, Kuya Jojo. May kapote din yan sila. Ang ano nila dyan siguro baka mabasa.
Mabasa kasi yung kaputi ko.
Ayan, mababasa daw guys. Kanina maaraw po, nag-antay po kami ng materyales, hindi po dumating. Siguro baka bukas na i-deliver yan kasi bak natakot yung magde-deliver, baka mabasa yung simento at saka yung mga plywood. Bali yan guys, tinanggal niya na yung ano, yung pinapatungan ng haligi niya dati, yung mga sitting post. Ayan po yung ginawa kahapon. Pansin niyo po guys, ngayon di pa nila kasama si Tatay Rinaldo, siguro mga bukas na. Kasi kanina nagpahasa pa lang siya ng lagari. Silang tatlo lang muna guys. Ayan guys, yung mga haligi na ilalagay. Sobrang haba at malaki. Ano yan Kuya Jojo, ibibenta mo?
Sinusubukan ko kung mabigat.
Sinusubukan mong buhatin kung kaya mo.
Ang matagalan talaga itong haligi ni Tatay Renante.
Yun nga po. Yan po yung kapalit dun sa mga haligi niya dati.
Eh, shout out kay Jam Jamboy.
Jambol!
Jambol.
Jambol! Si Jambol!
Ganito dapat may haligi.
<laughs> Bakit? Kuya Jojo, walang haligi yung bahay ni Jambol?
Wala. Hindi nakapagkuha si Jamboy.
Ay! <laughs> Barbecue stick.
Hindi naman pangalit ko.
<laughs> Hindi haligi yun. Baka barbecue yun.
Yung jambo kasi, tinuto.
Ah, <laughs>
Ah,
Jambol yung ano pala yun, yung kamuting kahoy na ano.
yung pala kay Jambol. Yung
<laughs> Bini, binibilog-bilog, binatamis naman yung jampol.
binibi.
Ayun yung jampol.
Yan guys, kanina maaraw po siya. Nung nandun pa kami, namimili ng materyales. Tapos ngayon biglang umulan ngayong hapon. Siguro natakot mag-deliver ng mga materyales yung ano natin, magde-deliver kay maulan. Shoutout nga po kay Tita Bell at kay Tita Myrna at kay Jonami Almeron, syempre. Kumusta na po kayong lahat dyan?
Hello po, kaya Tita Bel. Dito na po kami nila Tatay John, Tatay Renante. Nagpapaambon. Bakit umaambon?
Nagpapaulan.
<laughs> O, nagpapaulan lang.
Papaulan. Basang-basa sa ulan.
Oo. Okay lang yun. Basta maano lang natin po yung bahay ni Tatay Renante.
Oo. Para masimulan na. Oo. Kailangan, kailangan na kasi tag-ulan na ngayon eh.
Tag-araw sa umaga, tag-ulan sa hapon.
Sobrang init po kaninang tanghali. <laughs> Tapos maulan naman ngayong hapon.
Shoutout nga po kay Tita Almeda Rose at kay Tita Ella, kay Tita Johnny Andes. Siyempre kay shoutout po kay Tita Lawrence Miranda at, at kay Kati Talaron. Siyempre sa mga small vlogger, shoutout po sa inyong lahat. Shoutout din po kay Sir Maki dyan sa Davao. Support niyo po yung channel ni Sir Maki. May, may mga ano na siya ngayon sa Reels at saka sa vlog. At shoutout din po kay Ate Josenia Poster. Hello po ate, kumusta po? Thank you so much po sa lahat po ng mga tumulong po sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ayan po guys, ma bubuo na rin yung ano, yung bahay ni Kuya Renante. Ah, guys, pasensya na po kayo, ah, hindi po natin agad na ano yung bahay ni Kuya Renante kasi nagtrabaho pa sila doon sa kapatid ni Tatay Jun.
Alsa?
Kasi nag-ano din yung bahay niya. Kasi gusto niya nang makalipat eh, kasi nangungupahan lang po sila. Ayan po guys, ah,
Awang.
Lahat.
hindi na po magtatagal, ah, mag-i-ending muna kami kasi medyo hapon na, malayo pa ang uuwian, malakas ang ulan. Ano Kuya Jojo?
Yan.
Opo, pinagpapawisan po kami guys ngayon kasi alam niyo na sobrang
Sobrang init.
Ulan.
lamig. <laughs> Maulan po ngayon, maulan.
Ay, hindi pa giniginaw si Kuya
Ayan, si Kuya Renante, hindi pa giniginaw. Oh.
Lat lata nga
Renante.
Lata.
lata.
<laughs>
Kasi guys, alam nyo, yung kapote nila, hindi ginamit dahil mababasa daw po.
Mababasa. Mababasa kasi Ate Lynn.
May kapote po yan sila, sila ang tatlo. Guys, parehas ng kapote ni Tatay John.
Opo, pare-parehas po kami.
Opo. Ayan si Ate Margie. Ano, ano masasabi mo, Ate Margie, dito sa ginagawa natin?
Hmm. Ano po? Masaya.
Salamat po kay Tita Bel. Ayan na po, umpisa na po yung <laughs> Tatay
<laughs> Masaya po dahil ano, dito na,
Nakakagulat daw si Kuya Jojo.
Renante.
dito na yung ano, ano, pinap oo, natutupad na yung ano, bahay namin na bago.
Tuparan. Yung pinapangarap ng bahay.
<laughs> Oo.
Ayan, si Kuya Renante.
Ah.
Ano masasabi mo, Kuya Renante? Para ka ng ano, Tarzan.
Ma- Maginaw.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nawawala din akuan.
Uh, siyempre po, maraming salamat po sa mga kasama ko, kay na, Nanay Lynn, Kuya Jojo, Tay John.
Hmm. Kuya
Siyempre po kay Tita Bel, saka kay Tita Mirna.
Tita Bel, kay Tita Mirna po.
Maraming salamat po.
Ayan.
Maraming salamat po sa inyo.
Opo, welcome po.
Hmm.
Ah, si Tatay John ang masasabi, Tatay John, parang estatwa na si Tatay John.
Opo, ah, maraming maraming salamat po sa inyo lahat nga pala. Oh. Ah, at kumusta po kayong lahat? Na nandito na naman po kami at magsisimula na po yung sinimula na po natin yung bagong ah, pangarap na kailangang matupad, di ba? Para sa
Opo.
Opo.
isang pamilya na naman na kasama natin.
Opo, makabuo po tayo ng bahay para sa isang pamilya na nandito yung isang batang bulilit namin kasama.
At syempre kasi sinira na po natin siya, kailangan maitayo.
Opo, opo.
Ayan.
Ayan po guys, ah,
Kaya maraming maraming salamat po sa mapagmahal po nating mga kaibigan na hindi po tayo iniiwan.
opo. Thank you so much po sa lahat po ng mga followers, subscribers, at syempre sa mga viewers po.
Kay na Tita Bel.
Lalong-lalo na po doon sa mga masusugid na mga sponsor po namin. Thank you so much po sa inyo, Tita Bel, Tita Mirna. Syempre sa iba pa dyan ng mga sponsor po namin mula umpisa hanggang ngayon.
Opo.
At thank you so much po.
Kila Tita Ella, yan.
Opo, Tita Ella, Tita Almeida Ross, kay Tita Maria Pedro, Maria Leticia Pedro Saliwe.
Maraming maraming salamat, Tita Ella, Tita Almeda.
Siyempre kay Tita mo, kay Tita Lo at kay Tita Johnny Andes. Uh, hanggang sa susunod po, abangan niyo po kami guys.
Yan, uh, magpapaalam na po kami guys hanggang sa mga susunod na video po natin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Abangan nyo po ulit kami.
Abangan nyo po, opo, abangan nyo po ang pagkatapos.
Opo, abangan niyo po yung susunod po na
Hanggang sa matapos po yung bahay nila Kuya Renante.
Huwag po kayo magsasawa po sa pagsuporta po kay Nanay Lyn Vlog po.
Opo, abangan niyo po yung susunod na upload namin. Opo. Pe papansin niyo po guys, ha, wala pa kaming upload almost siguro one month mahigit. Kasi yun nga po, may, ginawa kasi yung bahay ng kapatid ni Tatay John, doon po muna kami nag-focus, hindi po namin na-focusan yung kay Tatay Renante. Kasi nandun din si Kuya Renante at si Tatay John, si Kuya Jojo, bumu- sumali doon sa pag ano
Oo.
Opo, sa pagbuhos.
sa pagbuhos po guys. Ayan. Thank you so much po sa inyo. Guys, sa susunod po. Bye-bye. God bless. We love you all.
Bye-bye po.
Bye-bye! God bless po sa inyo lahat.
Thank you po sa inyong lahat.